Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga maaga nga ako nagising at para nga lumabas. At para nga bumili nga ng pandesal at yan nga sobrang lamig nga kasi nga mag alas otso trenta pa nga lang. After nga niya at yan, simulan na nga natin ang ating nga paglalakad. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako dyan, naalala ko February fourteen pala ngayon. At ayun, happy Valentine's mga idol. At pagkatapos nga dyan, habang naglalakad nga ako dyan, nakita ko si Boji. Maaga nga daw siya nagising at para nga bumili nga ng pandesal. After nga na dyan, nauna na nga ako sa kanya dyan, nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad. At maya maya nga nandito na nga tayo sa ating ang bibilan nga ng pandesal. At kaya kinuha ko na nga ito ating nga pambayad at para nga iabot dito nga kay kuya. Naiabot ko na nga at habang nakatayo nga ako dito at yan, nakita ko nga si paring Intoy. At ayun nga, katapos nga lang daw nga niya magyelo. At ayun nga, sama nga daw siya sa ating ang vlog. At ayun nga, shoutout sa'yo paring Intoy. After nga yun at yan, tumayo nga kami dito at para nga antayin nga yung binili nga namin na pandesal. At maya maya nga, ninango na nga ni kuya at yan, isa-isa na nga niya nilagay. Naibalot na nga ni kuya at yan, kinuha ko na nga. Nakuha ko na nga at yan, nauna na nga kay paring Intoy at para nga lumakad. At kaya sinimulan na nga natin ating ang paglalakad. At ayun nga, nagpatuloy na nga tayo sa ating ang paglalakad at para nga bumili naman nga ng kape. At habang naglalakad nga ako at yan, nakilala nga ako nila Pogi. Hingi nga daw sila ng sticker, sabi ko nga wala pa nga, sa susunod na nga lang pag meron na. At pagkatapos nga niyan at yan, nagpatuloy na nga tayo sa ating ang paglalakad at para nga bumili nga ng kape. At ayun nga, habang naglalakad nga ako at yan, tinanong nga ako ni ate ko kukuha nga daw ako ng ulam. Sabi ko kay ate susunod na nga lang. After nga, nandito na nga tayo sa ating ang bibilihan nga ng kape. At ayun nga, tinanong nga ako ni ate kung ano nga daw kape. Sabi ko nga coffee blanca na nga lang at hindi na nga lalagyan ng asukal. Tapos na nga yung timpla ni ate at yan, sinuklian na nga niya ako at pagkatapos at yan, umakyat na nga tayo sa taas. After nga niyan at yan, tapos na nga tayo mag-almusal. At kaya naligo na nga ako at yan, sabay na nga kami lumabas nga ni Mang Yan. At ayun nga, bago nga kami umalis at yan, tumambay muna nga kami ni Mang Yan dito saglit. At ayun nga, nagbablog nga din daw siya. At maya maya nga, nauna na nga ako sa kanya at para nga lumakad. At kaya sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad at para nga magtinda. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. Medyo makulimlim nga ngayon at malamig. At sana kahit ganito yung panahon, makarami tayo mga idol. At pagkatapos nga at yan, habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni tatay. At kaya tinabi na nga natin ito ating kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga dyan, kumuha na tayo ng apat yan, tapos ko na nga lagyan. At pagkatapos ko ang lagyan at yan, nabot ko na nga kay tatay. Naibot ko na nga dyan, binuhat na nga natin itong ating kariton at para nga lumakad. At kaya sinimulan na nga natin ang ating paglalakad at para nga magtinda nga ulit. Mag-alauna na nga, nandito na ako sa area one. At ayun nga, habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga tayo ni ate at yung bibili nga daw siya. At kaya tinabi na nga natin itong ating kariton dito nga sa gilid. Tabi ko na nga dyan, kumuha na tayo ng apat yan, nalagyan ko na nga, inabot ko na kay ate. Naiabot ko na nga dyan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At ayun nga, nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad at para nga magtinda. At ayun nga, sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad at para nga magtinda nga ulit. At ayun nga, hanggang dito na lang. Paalam. Thank you for watching. Love you all.